Yan, are po mga kaparmbin. Ating lilinis po. Bangos po, para sa ating pananghalian po, din sa may dampa. Yan oh.
Ang laki ano.
Bumalik po tayo sa bahay. Para po ay tatlong piraso, isang kilo po ang isa nito. Ay nasa bahay pa po yung iba. Pambukas po sa ano, pag-treasure po natin. Tamang-tama po yung ating mga fresh na ano, gulay po diyan, sitaw, kamatis, diyan lang po tayo makuha.
Gulay.
May sili, yun.
Ay, oo nga ano.
Tapos kalamansi, kumuha tayo. <laughs> Puro fresh po.
Sayang ano, wala nang pichay.
Ay nawala na eh, bayahe na.
Ubos na.
Inubos na eh.
Niluto natin lahat yung natira.
Hmm. Ay, oh. Nung may dumayo mga estudyante po.
Hmm.
Ah, dito na po ulit tayo maluto. Ay, ubos po ay, oh. Anong sarap naman ay, ng...
Naubos yung balinghoy.
Oh, ubos.
Parang hindi ako nakatikim ay.
Aba, ikaw ay, hindi ka kumuha ay. Yan ang benta po ng ating balinghoy, aba. Ayos na yan.
Bukas uli, salap mo sa ludsod.
Hmm.
Sa ludsod, daddy, bukas.
Ikaw, matreasure ako bukas. Yan, ari po, nagahit na po natin.
Itira mo yung ano, alisin mo na yung bituka.
Ito daw po ay ano eh. Sa dagat po ang ano, pinagkunan. May lambat laang po.
Fish cage.
Fish cage po, hindi sa putik. Kaya ito ay masarap po. Ito ba, masarap ano ito dito?
Ah, eh, wag na. Doon na, meron doon. Wala na yung lasa.
Hmm, putla na.
Putla na.
Yan. Ayos na po. Tara na po. Doon tayo. Masaing pa tayo. Maluto pa. Kakaunti na po. Oh. Yung kay paring anding gapasin, kakalahati na pare. Yan na lang pare ano.
Hmm. Oo, oh,
Yan, namamahinga po sila yan. Oh. Gawa ng ano po.
Pwede na pala ito papasukan ng tubig, ano?
Ang init po ay.
yeah. Di ba pala po eh.
Pare, ipagluluto kita ng ano,
Hindi.
Ah.
Pampalakas.
sinigang na bangus. Maiba-iba man lang.
May naglako ng bangus kanina, isang piraso, isang kilo.
Oh, laki.
Oo.
Hmm. Sarap.
Laki niya.
Pare, may kamatis tayo.
Ah.
Meron tayong sili, may sitaw tayo libre.
Libre na no?
Oo.
May kalamansi.
May tanong daw ay.
May kalamansi. Yan. Para po yung ating ginawang ano, oh, lutuan ay magagamit na po natin.
Ang ganda ng paa.
Yan. Para po yung isda, oh, yan oh.
Ay, gawin ko din pala yung akin doon sa ano. Yung aking ganyan. Yung ating ganyan, gawin natin doon sa may...
Pwede po yun.
Nasaan? May ganyan kayo? Sa bahay?
Mm-mm.
Maganda po sana inay ano yung bakal po papa welding kung ano pagka-semento po.
Hindi ko makakakunin na alala niyo.
Yeah. May luto na po tayo.
Hindi ko nga alam kung pinatid yung charger mo, ano, yung adapter mo.
Ganda po mga kaparmbin, oh. Yeah. Yan, kung sino pong may mga pinaglumaan ng ano, ganito, signal po. Itihaya lang po ninyo, pwede na po yung lutuan.
Yung sa bahay, meron doon. Yung tubig doon.
Nilagyan po natin ng lupa para hindi po manginit itong bakal po, itong ano, yero.
Huwag mo kalasin yan dyan.
Kaya lang mahangin po pagka ano.
Wala.
Ayaw po itay, ayaw.
Hindi kaya nga yung sumampa doon sa nakasampay sa ano.
Doon sa may daan po ba itay?
Nakataas ba tayo doon?
Nakahang doon ay.
Sa may rambutan.
Madre Cacao.
Ay, malakas ho ang push ng tubig noon.
Pero mas mataas yung ano ay, yung balon doon sa may kalsada kaysa doon sa
Ay, mas malakas ang tulak noon sa
Ah, wala pa. Noon kaya pumunta rin.
Ay, bakit pag yun ang isinaksak ang bilis?
mm-mm.
Pagdating mo dito, ay meron na.
Malaki ang sus noon.
Malaki po ito ay three fourth. Si mami po yung makakuha ng kamatis.
Ito ko daw.
Ayun pa oh.
Ay, pwede.
Palahok po natin sa sinigang po.
Pwede man pala siguro. Hmm, yun, nakahinog na maganda rin isa.
Pare ah, ano ba ito? May dilaw na dito ah. Pare po oh.
Kasi siguro.
Oh. May oh.
Oo, ano pa bukas yung iba. Ang ampalaya. Matis. Oh, di ba?
Yan, are po ay ano, sili po. Galing po sa ibang bansa ang ano nito, variety po. Yan oh. Maliliit pa po yung ating ibang ano, sili. Are po yung nauna oh. Ilalahok po natin sa sinigang. Masarap po ito. Yan, nice na po ito. Ayan po, nakulo na.
Ay, wala pa pala yung asin.
Lagay po natin ng rekado. Kamatis, bawang, sibuyas po. Yan.
Ah, ganito pa rin ang ito pa.
Ha?
Ay, ang ito ko ah.
High-tech ang lutuan ano?
Talaga. Pabor pa sa hangin.
Oo. Asin, asin mo.
Parang
Asin po para may lumasa. Okay na po ang lasa. Lagi mi. Oo pare. Sitaw po.
Ah, puro fresh po mga kaparmbin, oh. Sarap.
Ay, taba ng bangus ano.
Ang taba po.
Nagmamanti-mantika ay.
Oo. Bagong huli din po yung bangus kanina ay.
Bagong huli sa <laughs> maglalako.
Fish cage. Oo.
<laughs> Sa maglalako.
Kwento sa amin nung ano po.
Ay, bagong, bago din tayo.
Naglalako. Oo, bagong huli din. Oo.
Ay, di fresh din. Ano.
Puro fresh po tayo. Farm to table po. Sinigang na bangus.
Oh, ganda ng aking kalan, oh.
Ay.
Ayan, ayan.
Pag hindi ka po nakakain din eh, ay.
Ay, hindi malayo. Hindi nakakain din eh.
Hindi malayo, malayo. Ano. Titikman po natin.
Ay, lalagay ko dyan. Ay, yung pipiga ng kalamansi.
Ah, ah. Limot ang katabi. Yan. Sige, lagi mo. Kalamansi po. Yan o, pampasim.
Ang hirap.
Para po umasim.
Dati po nagluto ako. Piniga ko diretso yung kalamansi. Sama buto. Hindi nakain.
Ayos yan.
Ang pait.
Yan, pakukuloyin lang po natin yan. Okay na po yan. Takpan muna natin na madali.
Maluto yung pusit.
Tatakpan po natin muna. Yan. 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 Ha, sili po. Yan oh. Yan po ang malasa diyan ay. Isang kulo na lang po yan. Yari na. Yan, ang ganda po ng ating bagong kalan oh. Bagong lutuan. Yan. May pakinabang po itong ating ano, yung signal na luma. Para po mga kaparmbin, kumulo na po. Yan, ayos na po.
Atong mo dito, oh.
Si paring Buddy po.
Hmm, pahingi pong sabaw.
Titikman ang ating niluto.
Titikman ang nilutong sabaw.
Oo. Lagyan mo para sili.
Baka maanghang.
Abay, tikman mo. Hindi ko nga yan natitikman pa eh.
Mahalang
Mati.
Dito pare, tikman mo to.
fresh naman.
Bagay.
Tikman mo to.
Bah, nalubog.
Ano?
Ito pa yun dyan mainit.
Luto pa yan. Ang sabaw pare. Ah, mainit. Baka mapaso ang dila. Ah, ah. Limot ang katabi ano. <laughs> Yan si Mario. Ano Mare?
Papaalis na.
Nabalis ka ba Mare?
Aywan at
Ay, baka naman buntis. Nako. Ay, hindi.
Oh,
Yan oh, nakaluto na po tayo. Wala pa po tayong lamisa. Magawa pa mamaya. Ay, yan oh. Sinigang po. Tsaka kanin yan oh. Kain po, kain.
Balat ng
Ano pare yan?
balat ng baka.
Abay, ayos yan ah.
Ay, ang laki.
Yan pare.
ah? Bato mo. Salo ba kayo? Ito isang kutsara.
Ikaw pare.
Yes, pare.
Mamaya na.
Tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika.